Tandaan nyo mga kapatid, ang hindi marunong magkandili, kailangan marunong kang magmahal sa pamilya mo. Kaya nakita nyo dyan sa M C G I, yan ang ginagawa dyan. Sumisira ng mga pamilya. Sumisira ng mga mabubuting pagsasama. Ang mga kapatid natin na happy, masaya na nakamove on na after sa loob ng kulto. Ako po ay pinanganak sa Haligit Suhay. Tatay ko po si Pacifico or June Perez. Kasi junior siya ng lolo ko. Ang lolo ko si Pic Perez, si Picong Perez. At ang tatay ng lolo ko ay si kapatid na Nicolas Perez. <clears throat> Si kapatid na Picong, siya yung parang pinaka naging kaklose ni Bes sa mga anak ng kapatid na Perez. Siya ang nag-introduce kay kapatid na Perez. Ano na to ah, yung mga kinikwento ko po sa inyo, na-validate ko na yan. Dahil yung lolo ko nagkwento sa akin, at the same time, nung umalis na ako sa Haligit Suhay, lumipat na ako sa Saligan, tawag kasi dati ng ano, Saligan. Haligi at Saligan kasi yun ang pinagkaiba ng pangalan ng dalawang church. Haligi at Suhay doon, Haligi at Saligan dito. Sana ngayon M C G I na. Eh, paglipat ko, nagkwento rin si Bes. So, ang mga kikwento ko sa inyo, yung parehas na sila. So, ang sabi ng lolo ko, ah, uh, ito, ito si ano, kaya nga Eli Boy tawag sa kanya eh, kasi bata pa siya noon. I think he was fifteen or sixteen years old ata si Bes noon. Gusto niya magmanggagawa. Siya nagpakilala kay ano. Ito si, si Eli Boy gusto magmanggagawa. And the rest is history. Siya ang uh, naglapit ang lolo ko. Hindi ko na ikikwento yung mga ibang mga storya para hindi humaba. Inabutan ko ba ang kapatid na Perez? Hindi po. Kasi namatay siya nineteen seventy-five. Ako, pinanganak ako later on. <laughs> Hindi ko na sasabihin. Basta hindi ko na siya inabutan. So, doon ako pinanganak. Uh, buong alam ko, naririnig ko, lumaki ako, na yung Eli Boy, eh, mangungutang, masamang tao, bakla, lahat-lahat na. So nakita nyo, yung, gina, yung ginawa at ginagawa sa atin mga exeter, ginawa na nineteen seventies pa. <laughs> nineteen seventies pa, eighties, early eighties, ginawa na yan noon kay Bes. Kaya lumaki ako, talagang ang image ni Bes sa akin, demonyo. Talagang pangit, sa madaling sabi. Tapos hanggang sa nagkaroon nga ng ano, to cut the, the long story, naha-hype na si ano nun, si Bes nun.
Yung pa yung time, actually, nung confrontation ni, pinuntahan ni Bess sa Sorsogon, hinahamon niya ng debate si, kalimutan ko na yung matandang manggagawa sa Suhay. Actually, nandun din kami sa Bicol noon. Pero hindi namin nasaksihan kasi nasa ibang lugar kami, namasyal kami. So pagbalik na lang, nala, kinuwento na lang sa amin na sinikmuraan daw. Kung meron diyang galing Suhay, mag-message kayo kung sino yun, nakalimutan ko na. Ang sabi, sinikmuraan daw. Pero makikita mo naman doon sa video. May video yun, mga kapatid eh. Yung pinuntahan. Si Rodel Onilongo, nandun pa ata. Yun, nandun pa nga ba siya? Doon, dilulo pa ako nun sa Suhay. Kasi yun nga ang ano eh, brainwashed ako, lumaki ako ng ano. Ngayon, yung nanay ko, nagkaroon na siya ng mga doubts sa, sa Suhay. Ngayon, di ko na mag, hindi na ako mag-aano ng mga ibang ano dahil bata pa ako noon eh. Ayoko makapagsabi ng mali naman pala. Pero, sa madaling sabi, umalis kami sa Haligi Suhay, nineteen ninety-five, ninety-six ata. Parang ganon. ninety-six, ninety-five, ninety-six, ganon. Or ninety-seven, I don't know. Baka mga, mga ganong year. Ang daddy ko kasi ay manggagawa sa Haligi Suhay. Nasa mainland siya, nasa New Jersey siya. I don't know kung nandun pa siya ngayon. But that's a different story. Wala kami communication na. I, I tried to reach him. Nagkaroon din naman kami ng ano. Pero kaya ako, alam ko eh, na oh, kung may nanonood ng Suhay, this is a personal one. At ngayon ko lang babanggitin. Uh, nag-try kasi ako siyang i-reach out nung nasa Dubai na kami. May pamilya na ako. Siyempre, nandun yung feeling mo, hinahanap mo pa rin tatay mo eh. Kasi na, nag, nasira ang family namin dahil nung umalis kami sa, sa Suhay, pinaghiwalay kami. Kaya nga, nung lumipat kami ng, ano, ng Saligan kay Bes, galit na galit si Bes noon dahil sinira niya ang pamilya. Nag-try ako mag-reach out pero at nahanap ko siya. Tinulungan ako ng isa kong pinsan. Kaya nakausap ko siya. May number naman ako, may number din siya. Pero eventually nawala. Tapos di ko na siya makontak. Ngayon ko nare-realize mismo lalo na dahil ako magulang na rin ako eh. Napakasama mo palang magulang. Kasi ako hindi ko maisip na ang mga anak ko, kung mayroon man silang gawing desisyon sa buhay nila na iba na ayaw ko, sabihin mo na ayaw mo na, eh maaatim mong kalimutan yung anak mo. Kasi magulang na rin ako ngayon. Kahit ano pang gawin ng anak ko, anak mo pa rin yan. Mahal mo pa rin yan. Nakita ko yung pagkadiluno ng tatay ko eh. Kaya nakita nyo, pattern lang lahat ng mga kulto yan. Alang-alang dun sa pagpe-preserve niya, nung pananampalataya niya, itinanggal niya yung Pagmamahal niya sa anak niya. Ganun. Eh, hindi ko kayang gawin yun. Delusional na yun eh. Sana may natututunan kayong virtue dito, mga kapatid. Kaya ako senior, hindi para mag-revenge sa tatay ko or i- ihayag ko yung ginawa niya, no. May na-realize ako. Kaya nga sabi ko eh, lahat ng mga na-experience ko sa magulang ko, ang daming naituro sa akin. Pero kabaligtaran, marami hindi ko gagayahin sa kanila. Katulad nun, sana tayong lahat, huwag kayo magtatakwil ng mahal nyo sa buhay, lalo na mga anak nyo. Kasi mahirap ang struggle ng anak na tumayo ka sa sarili mo lang, pinabayaan ka. So kung meron kayong mga anak, mahalin nyo. Ano man yung gawin nilang desisyon sa buhay, anak nyo pa rin yan. Yun yung isa kong naalala ko lang ngayon, hindi naman kasama sa script ko ngayon. Wala man actually ako script, pero hindi ko inisip na isi-share ko yan. Na-share ko lang para i-cherish nyo at i-treasure nyo for life. Huwag nyong ipagpalit sa anumang kulto na pagka hindi mo ka pananampalataya kahit pa sino ka. Walang ganun. Tandaan nyo mga kapatid, ang hindi marunong magkandili, kailangan marunong kang magmahal sa pamilya mo. Kaya nakita nyo dyan sa M C G I, yan ang ginagawa dyan. Sumisira ng mga pamilya. Sumisira ng mga mabubuting pagsasama. So ano nangyari sa akin? Ganun. Nung bata pa ako. Kaya nakita nyo impact. So lumipat kami dito. Nung una, nanay ko pa lang. Wala kaming church. High school ako noon. Tapos, nung nanay ko nanonood na siya kay Bes, nasa Channel thirteen pa ata yun eh. Pag nilipat na niya, li, papasok na ako sa kwarto. Kasi nga brainwashed po ako eh. Pasok ako ng kwarto. Ngayon gagawin nanay ko, lalakasan yung volume. Kaya kahit nasa kwarto ko, naririnig ko. Eh, hindi niya alam, nag-iisip-isip na ako. Nung ano, una ayokong pakinggan. Eh, dahil naririnig ko, na, tinig ko, oh, tama naman mga sinasabi. Yun naman pala ganun. Parang mga ganun. Hanggang sa dumadalo na siya, ah, siguro mga ilang months ata siyang dumadalo. Tapos, naging active na siya. Lagi na may sumusundo sa kanyang kapatid. Sumusundo sa bahay namin. Tapos, pupunta sa gawain, pupunta ng mga expo. Nag-uusap na sila ni Bes tsaka nanay ko. Hanggang sa one time, sabi, sabi ng nanay ko, oh, si Jay, naha, ano, gusto kang makausap ni Ingkong. Ingkong kasi tawag na rin namin sa kanya. Ingkong, sabi niya, naha, gusto kang makausap ni Ingkong. Noong una, parang, ano pa, pero bandang huli, pumayag ako. Unang-unang pagkikita namin ni Bes noon, Bible Exposition sa Muñoz, nineteen ninety-seven ata yun. Hindi ko alam kung ninety-six, ninety-seven, some, sometime. Gano'n. Siguro ninety-seven. Pagpunta ko ng Muñoz, kasi lagi yun eh. After ng Bible Expo, bababa na yon. Nasa third floor ata yung ano dun eh. Sa baba, may Linamnam Restaurant. Doon na siya tumatanggap ng mga makikipag-usap sa kanya. Open siya, kahit sino, kapatid, di kapatid. Open siya. Maano yon, magdamagan yon. Hanggang madaling araw, matatapos siya. Eh ngayon, De, hindi ko alam, wala akong kaalam-alam, basta nakikinig lang ako doon na expo. Tapos, after nung expo, sabi niya, mga kapatid, wala muna akong ano, wala muna akong, pasensya na kayo. Wala muna akong ibang entertainin, sabi niya. Kasi meron akong bisita na kakausapin ngayon. Bigla akong kin- kinabahan. Parang naramdaman ko, parang ako yun ah. <laughs> Sabi ko, yung pala ako nga. Tama nga yung kaba ko. Kasi pagbaba ko na, naghihintay na ako sa Linamnam. Tapos na medyo naramdaman ko na may camera, may, may, may video light. Ah, nako. Ah, eh, eh, yun na nga. Pag ano, lumapit na, pumunta doon, nag, nagkausap na kami ni Bess doon. Ang dami namin pinag-usapan. Sabi niya, sabi niya, sige, tanong mo na sa akin lahat ng gusto mong tanong. Marami kami napagkwentuhan. Na-validate ko yung mga kwento sa akin ng lolo ko na parehas nga. <clears throat> So, hindi ko nakikwento lahat yun. Yun, hanggang sa dumadalo ko. That time, nalaman kasi ng father ko na dumadalo na nanay ko sa Suhay. Ngayon, ay sa Saligan, sa dating daan. Ngayon, natakot ako. Kasi may sustento kami nun. Tinanggal niya yung sustento sa nanay ko. Ako na lang meron. So sabi ko, nako, eh nanay ko wala naman trabaho. Kaya sabi ko, nako, patay. Yari na kami. Kumbaga, eh, nag, kunwa, hindi ako nagpabautismo. One year yon mga kapatid, na talagang wala akong absent. Wala, kahit sa mga gawain, nandun pa ako. Kaya nga, nung nakinig ako ng doktrina, eh, kabisado ko na yung doktrina eh. Kasi kada doktrina, nandun din naman ako. Active na active ako nun. Nung umupo ako sa upuan ng mga bisita nung doktrinang magpapadoktrina na ako, that was nineteen ninety-eight, nagtawanan pa yung mga kapatid, mga kabataan, oh, bakit si Brad C J nandun sa, nakaupo sa mga bisita? <laughs> Hindi nila alam. Hindi pa pala ako bautisado. Ayun. Kasi akala talaga nila kapatid na ako. Wala akong absent. Diretso, diretso yun. As in. Wala akong absent. Wala akong maalalang absent ako. At the same time, ma- maingat po ako eh. Kaya ayoko kagad magpa-bautismo. So, lagom na lahat yun. Nag-observe ako, titignan ko, at nag-aalala, nag-aalala nga ako doon sa sustento na sa amin. Eh, pero nung ano, hindi ko na rin kayang magsinungaling. So, inamin ko na sa, sa daddy ko, alam na rin niya. Kaya, natapos na, cut na. Kaya nun yung time na sabi ni Bess sa akin, nung kinuwento ko sa kanya. Kasi every pasalamat, halos, halos every pasalamat nagkakausap kami that time. Uh, kasi sabi niya sa akin, uh, yun yun eh, yung, yun ang hindi ko talaga nakakalimutan hanggang ngayon. Yung usapan namin ni Bess bago kami maghiwalay nung sa Linamnam Restaurant. Sabi niya, alam mo ang lolo mo, Uh, malaki ang utang na loob ko sa kanya. Pero hindi ako nakatanaw ng, ng utang na loob sa kanya. Namatay siya na hindi man lang kami nagkausap. Kasi nga pinigilan siya. Yun yung alam kong ano, hindi siya, hindi na sila nagkausap. So yun na lang ang punto, hindi sila nagkausap hanggang namatay si kapatid na Perez. Kaya sabi niya, hindi ako nakatanaw ng utang na loob sa lolo mo. Kaya bilang pagtanaw ng utang na loob sa kanya, sa'yo ako tatanaw ng utang na loob. Ganon ang relasyon namin ni Bess. Hanggang, hanggang namatay siya. Hindi niya ako pinabayaan. Wala akong trabaho. Siya nagsusustento. Hindi barya. Ganon magmahal si Bess. Uh, no offense ha. Sinasabi ko lang, yung mga hater, naiintindihan ko kayo. Katulad nga na sinasabi ko dati pa. Naiintindihan ko kayo. Pero hindi ko kasi na-experience yung na-experience nyo. Nagets nyo sana yung ibig ko sabihin. Why would I hate some someone na hindi naman ako ginawa ng masama? Parang yung kwento ko nga nung nakaraan, kailangan ko lang sabihin yung mga nakikinig na alam na alam ko, alam nyo na to eh. Nabanggit ko na dati. Yung tatay mong lasinggero, basagulero, salot ng barangay niyo. Lahat ng tao sa lugar niyo galit sa tatay mo. Pero ikaw, mahal mo tatay mo kasi mahal ka rin niya. Parang ganun yon. Sana nakukuha ko niyo yung punto ko. Yan. Meron talagang ganun. Na pagdating sa bahay, mahal siya ng mga anak niya. Alam ko, kung meron man sa inyong ganun, ah, alam ko makakapagpatotoo kayo, may ganun. So sa akin, ganun. O ano man yung mga ginawa ni Bess, eh, hindi sa akin yun eh. Ganun siya magmahal, nang i-spoil siya. Kaya nga nakita nyo, si, si Daniel is spoiled. Lahat ng mga na, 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 nakadikit sa kanya, spoiled. Ako nga, pinatitira na niya, kinukuha na niya ako eh, mga kapatid. Hindi lang ako sumama sa kanya. Hindi dahil ayaw ko, naawa ko sa nanay ko. Dahil pag sumama ako sa kanya, maiiwan ko nanay ko, eh dalawa lang naman kami. Kaya, tiniis ko yun. Pero ako gusto ko mismo sumama sa kanya. Ayan. Pero hindi ko, ano, hindi ko yun. Tapos, yung pag, nung di, nagpabautismo na ako, naputol na yung ano, kinuwento ko kay Bess yun. Galit na galit si Bess, nahampas niya yung aircon, yung portable aircon niya, yung mga matanda ng kapatid, natatandaan niyo pa siguro yun. Lagi yung kunasan siya kasi hikain si Bess, di ba? Meron siyang portable A C. Kausap kami ganun, eh nakaganon siya. Nahampas niya yung portable A C. Sabi niya, demonyo Maximino Nieto na ito. Sabi niya, sumisira ng pamilya. Sabi niya. Kasi nga, kinat na yung ano sa amin, sustento. Sabi niya, huwag kang mag-alala, sabi niya.
Uh, hindi kita ano, pababayaan, sabi niya. And then, marami na siyang mga sinabi. Yun. O, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung relationship namin. Tapos hanggang sa sabi niya, magmanggagawa ka. Ang lolo mo nagturo sa akin. Uh, bilang pagtanaw, tuturuan naman kita. Kaya nga gusto niya akong tumira na ako sa kanya. Then, yun, hindi niya alam, nag-level ako, dumaan ako sa ano. Gusto ko kasi, ayoko kasi ng special ako. Ayoko ng ano kakagad. So, gusto ko magmanggagawa, uh, pero gusto ko dumaan ako simulang simula. From scratch. Kaya nag-level ako, level one, level two. Nung nalaman niya, sabi niya, sabi ni Bes, sige, nag, nagle-level ka ba? Pumapasok ka ba doon kay, ano? Kay Sis Luz? Opo. Ba't ka ba nagle-level? <laughs> Oh, dito ka na sa akin. Gumanon siya. <laughs> Hindi ko na lang yan, ano, tumawa na lang ako. Pero, yun nga, gusto ko kasi magsim-, mag, maranasan ko lahat sa pagmamanggagawa. Ayokong special ako. So, yun, hanggang sa super delulo ako, talagang kinalimutan na rin ang, ang kolehiyo at nag-focus na sa pagmamanggagawa at walang absent, lahat ng mga gawain nandun, lahat ng tulungan nandyan, kaya nga simot eh, ubusan, hanggang sa ang nanay ko, cut the long story short uli, eh, nagka-problema na naman sa iglesia, sumama kay Laputo, at ako, hinihikayat ako, hinihikayat ako. Hanggang sa nakaharamdam na ako ng, ng panggugulo, hindi na ako makadestino. Dahil ngayon yung time na kasagsagan ng init ng banatan ng I N C tsaka A D D. Kaya yon, hindi na ako nakakadestino. Hanggang dinestino ako sa abroad. That was, ano yun eh, kasi patago-tago na ako noon, mga kapatid. Pasalamat yon two thousand six ata, kung di ako nagkakamali, two thousand six. Wala na si Bes sa Pinas noon. Right after ng opening prayer, nag-ring yung cellphone ko. Ang cellphone ko pa noon, tandang-tanda ko eh, Nokia sixty-two fifty. Yung pahabang gano'n na flat, manipis. Nakita ko ang haba ng number. Uy, sabi ko, abroad. Tapos, nache-, naisip ko kagad, right after opening prayer, may tumatawag. Tapos abroad. Kinutuban ako. Sabi ko, sa loob-loob ko lang, si Ingkong to. Then sinagot ko. Pagsagot ko, Jay! Opo! Oh, Si Bobby to. Oh, we're Bobby. Bobby Monton. Oh, kausapin ka ni Ingkong. Oh, sige po. Tapos sabi ni Bes, C J, may passport ka ba? Opo. Uh, kaso po, expired eh. O sige, mag-renew ka. Magpapadala ako ng pera. I-renew mo yung passport mo. Tapos balitaan mo ako ulit. Ididestino kita sa abroad. Di ka na makakadestino dyan. Ako, sige po. Hanggang sa, hindi ko pa alam kung saan ako ano nun. Basta yun lang naman ang ano eh. So, nag-renew ako ng passport. Tapos, nag, hindi ko alam kung sinong ano, kung saan akong bansa, kung ano. Hanggang may nag-communicate sa akin. Brad Jun Lorenzo. Yung uso pa Yahoo Messenger chat noon eh. So sa chat, nag, nag, eh, hindi wala naman akong alam dati sa mga destino sa abroad. Na nagtanong-tanong ako, nasan ba si Brad Jun Lorenzo? Dubai. Ah, naku, Middle East pala punta ko. Kaya napunta po ako ng Middle East. Doon na ako pinadestino. Hanggang nakabalik na ako ng Pinas, hanggang na-assign ako ng foreign ministry sa Apalit. Kaya lahat ng mga nag-a-abroad, lalo na yung mga seaman, kilala nila ako kasi ako yung nag-o-orient doon. Lahat ng mga nagpapaalam, bumabalik, dumadaan sa admin, sa Apalit. Hanggang nadestino naman ako dito sa Saipan. Nung namatay si Bes, yun yung unang-unang reaction ko nung binalita sa akin. Na hindi pa yung in-announce ng ano, may nagbalita lang sa akin na nandoon na wala na nga raw si Bes. Ang unang pumasok agad sa akin doon, patay na iglesia, yari na. Sabi ko, yari iglesia. Kasi alam ko ang capacity ni Daniel. Alam namin, di lang naman ako. Alam ng mga manggagawa yan. Even mga K N P. Alam nila lahat yan. Alam namin lahat. Ayan, kila si Sis Christina De Jesus, oh. Alam niya, manggagawa rin po yan eh. So, nag, nag-observe ako noon. Pero wala akong ano, ah, delulu ako eh. Panahon na yung delulu ako. Pero sabi ko nga sa inyo, lagi po akong merong may plan A, may plan B, lagi ako nagbabantay. Sabi ko, ah, pag-asa, lilipat ang espiritu. Kaya yung mga unang mga ano, parang ano pa ako eh, wow. Oh, na, na, natutuwa pa ako kay, kay Daniel noon eh. Ah, may meron niyang espiritu. Kaso nung nauubos na, kumbaga isang tabo lang pala laman. Yun na. Tapos, naiba na ang mga ugali, unti-unti, ng mga kasama, mga manggagawa. Yung anak ko nga, uh, nakwento ko na sa inyo yun eh, si Sloss Tisip. Ako rin po, nagtiis pa sa pangangaral ni Brad Daniel ng dalawang taon dati po kasi pinapalabas pa videos ni Brad Eli. O tama, alam niyo mga kapatid, yung two years na yun, halos pare-parehas tayo nun eh. Talagang yung one full year na yon ng pagkamatay ni Bes, parang nilalabanan mo pa sarili mo. Ang tawag doon, ginagaslight mo pa sarili mo.
Ta- pero after pa noon, ayun na, medyo lumalala. Tapos yun nga, yung anak ko, yung nakwento ko na dati, nagpaalam sa akin. Kasi yung anak ko, yung bunso ko, hindi naman, ayaw nun sa kabataan, sa K- K N C. Ever since ayaw niya nun. Napipilitan lang yan. Pero nung medyo malaki-laki na siya, pero hindi pa nga siya malaki eh. Teens pa rin dapat siya eh. Early teens. Nagpaalam na sa akin. Makikinig na lang daw siya doon sa katandaan. Pinayagan ko kagad kasi naiintindihan ko siya. Kasi ganun din ako nung nasa suhay ako. Mas gusto ko pang dumalo sa katandaan. Kaya makikita nyo, may, may mga pictures pa ata ako na bata pa ako noon. Pero nakaupo ako sa katandaan. Ayoko sa mga batang maliliit kasi ang gulo, maingay. Yun, nakita ko yung anak ko, ganun din, nakuha niya. Kaya pinayagan ko siya. So nagno-notes siya yung anak ko. Nagno-notes siya. Pero nung ano na, nagpaalam siya sa akin. Sabi niya, Dad, pwede ba akong di na mag-notes? Why? Kasi look, pinakita niya sa akin yung notes. Ito yung mga sinulat ko dati. Makita mo pag nag-notes siya, hindi lang ano, hindi lang verse. Meron siya kung ano yung naintindihan niya. Talagang notes. Dad, makikita mo yung mga simulaan niya mga dati, ang hahaba. Hanggang kumukonti, hanggang sabi niya, Dad, tignan mo, yung pinag-aralan natin ngayon. Ito yung nakaraan eh, sabi niya. Tapos, ano mo, nung, nung worship, halos ito rin eh. Tapos ngayong Thanksgiving, ito ulit, Dad, <laughs> sabi niya, pwede ba hindi na lang ako mag-notes? It's okay na, sabi ko. Oo, sabi ko. Oo nga, ah, tama, sabi niya, na, ano na lang, uulit-ulit na nga lang, sabi ko. Sige lang, okay lang. Kaya yun. Ah, hindi ko sila inimpluwensyahan, mga kapatid. Ang pamilya ko, wala kahit isa sa kanila ang inimpluwensyahan ko. Hinayaan ko sila. Kasi pagdating sa pananampalataya, huwag ka dapat mang-impluwensya. Dahil ang relasyon sa Diyos, dapat yan galing talaga sa iyo. Hindi ka napilitan. Kaya hinayaan ko sila. Hanggang nung nagbakasyon kami ng anak ko last year, doon na ako nag-exit. Hindi na ako nagpakita nun. Hindi ako nag... Wala na. Pero tahimik pa noon. Matagal na akong, kahit nandito pa lang kami noon. Hindi na, nas, nasa lahat pa ako mga G C. Pero walang, alam na ng mga nakakataas, kumbaga K N P, ano, pero yung mga ordinaryong workers, hindi nila alam na missing in action na ako. Nakikita lang ako sa lokal, pero wala na. Wala na.
Yun yung nag-give up na ako. Yung lumabas na yung video ni ni chairman, yung uh, hindi pa naman lumabas eh. Yung mga ano pa lang, yung pinahiya siya ni Daniel. Yung sabi niya, hintayin mo. Sabi niya. Eh, makikita mo si chairman, hopeful siya eh. Kung tutuusin, ano siya eh, makikita mo, buo ang loob niya. Nalilipat ang espiritu ng Diyos kay Daniel. Hinihintay lang niya. Yun lang ang medyo ano doon. Yung matalino mag-iisip, magigets. Pero yung medyo mababaw mag-isip, parang hopeful ka. Pero pag ano, ah, inaamin nito, na yun ang nagets ni Daniel. Kaya ang sagot niya, retaliate eh. Ilang pagkakatipon nyo na pinapahiya si chairman eh. Kaya nakita nyo, hindi na siya K N P ngayon. Yung mga yon, nakita ko na sign, ah, wala na. Hindi na ito. Tapos mga ipokrito na mga worker, and the rest is history.